So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So bale sa video ito, ituturo ko lang sa inyo yung ilang mga bike accessories na dapat nyong bilhin upang syempre mabawasan yung chances ng disgrasya or pagkasira ng ating bike and kung ano-ano pa mga abala na pwedeng idulot kapag tayo nag-ride or sa ating bike mismo. So tara, umpisa na natin. So pinakauna and pinakamahalaga, walang iba syempre kundi yung helmet. Dahil ito yung protection sa ating ulo kapag tayo nagbabike. And most of the time ay napakahalaga talaga ng ating ulo dahil kung makakapanood kayo ng mga naaksidente, most of the time kasi kaya naman sila umaabot sa malalang injury or kamatayan ay dahil nabagok or nadali ng malala yung kanilang ulo. And since napaka-sensitive talaga ng ating ulo, nararapat lang tuloy na dapat natin itong protektahan. Bagamat hindi ko rin magagaranti talaga na maisasave tayo ng helmet pagdating sa malalang aksidente, pero marami na rin kasing mga testimonies na nakapag-save ang helmet ng buhay, and ilang beses ko na rin naman yung nasaksihan personally na nang dahil sa helmet ay buhay pa rin sila hanggang ngayon. Kaya ano ba naman yung i-grab natin yung kakarampot na chance na yun, di ba? Kaya mahalaga guys yung mag-helmet, lalo na pagdating sa mga long ride. And kung anong klaseng helmet yung dapat bilhin, nasa inyo na po yan kung ano yung kaya ng budget nyo. Mapamura man yan or mahal, edi kung ano yung deserve ng budget nyo or nung inyong lifestyle, yun dapat yung bilhin nyo. Eh, kesa naman wala, diba? So yun, bili kayong helmet, mahalaga yan. So pangalawa na dapat mong bilhin, syempre yung mga ilaw para sa bike. And personally ako, since nagda-drive din naman ako ng sasakyan at saka motor, kapag nakaka-encounter ako ng mga siklista na walang ilaw, hindi ko talaga agad sila nakikita eh. And ang dami na ring beses na muntikan na akong makadisgrasya na nakabike dahil wala silang ilaw. Basta yun, ang point ko lang, kapag kasi nagbabike tayo sa gabi, lalo na sa highway, hindi talaga kita yung mga siklista sa gabi na walang ilaw. Kung akala nyo kita pa kayo, well hindi na. Eh ang masama dito, paano kung yung motor na nasa likod nyo wala ring ilaw, o yung sasakyan o yung four wheels matulin magpatakbo or lasing yung driver. Eh paano na yon, di ba? Kaya for me, napakahalaga na maglagay ng ilaw sa ating mga bike, sa likod at harap. So yon, bili kayong ilaw. So pangatlo, syempre mga tools. Mahalaga din talaga yung magdala ka ng tools during ride. Dahil yung sira ng bike hindi mo masasabi yan eh. And actually kahit hindi ka ganong kagaling na magmekaniko ng bike, basta may dala ka lang tools, malaking bagay na yan. Dahil eventually mafi-figure out mo rin yan eh kahit hindi ka naman mekaniko. Dahil hindi kasi tayo pwede laging umasa sa ating mga kasama or hindi rin naman natin pwedeng asahan yung kahit sabihin nating maraming pagawaan. Ako kasi <laughs> personally naka-encounter ako nung nasiraan ako ng crankset. Tapos meron ako nadaan ng moto shop. And syempre usually naman yung mga kakilala kong nasa moto shop ay mababait, 'di ba? Yan ay mga welcoming. Kaso yung moto shop na napaghiraman ko noon ay napakasungit, sobra. Bago ko nakumbinsi. Eh, although ano naman, salamat pa rin at nagpahiram, pero di ko gusto yung way nung ano niya sa akin. Talaga parang napilitan lang talaga, eh, ayoko ng ganun. Tas bago ako umalis no, nagbububulong pa ng kung ano-ano, nagmumura pa. Eh, ang sama sa feeling, imbis na yung parang gratefulness yung maramdaman, parang nainis ka pa lalo eh. Yon, simula nun, di na ako umasa sa ganyan. And by the way, hindi ko na lang sasabihin yung gender nung masungit na yun. Pero basta hindi siya lalaki. Hulaan nyo na lang kung ano yon. Trending yan ngayon eh, yung awayan nila. So yun, basta ang point ko lang is huwag kayong aasa sa mga tao. Yung sasabihin yung may mga kasama naman ako or marami naman tayo madadaanan. Dahil wala, iba-iba ang ugali ng tao, hindi mo masasabi. Hindi mo pwedeng i-generalize. Kahit gaano ka kagaling makisama, kung maka-encounter ka talaga, ganun talaga eh. Wala kang magagawa. Eh di tayo na lang mag-adjust. And pangatlo, since may tools na naman tayo, mahalaga rin na bumili tayo ng mga bags para sa ating bike. And kung ano nung klaseng bag yan, saddle bag man or top tube bag, nasa inyo na po yan. Basta may mapaglalagyan kayo nung sa tingin nyo ay kakailanganin nyo sa pag-ride. Dahil hindi natin pwedeng asahan yung mga bulsa-bulsa ng ating kasuotan eh. Gaya ng jersey o kaya yung sa mga short. Dahil bukod sa baka malaglag eh, mabigat din sa katawan. Kaya napakahalaga na maglagay tayo ng ating mga bag doon sa bike. And make sure kung bibili kayo ng bag, dapat waterproof na yan. Dahil meron tayong mga dala-dalang mga electronic gadgets gaya ng cellphone or anything. Kaya dapat waterproof na yan. So sunod naman ay dapat meron tayong patch kit or extra interior para sa gumagamit pa rin ng interior. Dahil isa kasi sa pinaka-common na nagiging sira ng bike or aberya sa daan is yung mabutasan tayo ng gulong. Kaya dapat lang na meron tayong dalang interior or patch kit. So dapat pareho ka may dala niyan. Dahil bagamat effective naman yung mga patch kit, eh depende rin kasi sa magiging butas ng gulong eh. Malay mo medyo malaki-laki yung nakatama. Hindi yung kaya ng patch kit, syempre yung mga pako or mga nakakahiwang matitindi. At saka pag masyado na rin marami yung butas, hindi na rin kinakaya ng patch kit eh. Kaya dapat ready yung ating mga interior. Kaya nga minsan naiisip ko na rin na mag-tubeless na lang eh. Dahil pagka naka-tubeless ka, hindi mo ma-encounter yung mga ganun madalas. Kaso ang tubeless nga lang, one time big time. Pag nasira yun sa daan, napakalaking abala. Pero wala pa naman naririnig na ganun. Parang wala akong masyado naririnig na masamang tungkol sa tubeless. Eh yun, nasabi ko lang naman.
And isa rin sa kailangan nating dalhin, syempre, is yung pambomba or bike pump. Dahil paano natin mahanginan yung pinaltan natin or yung pinatch natin kung wala tayong pambomba, diba? Pero hindi lang naman yun yung purpose ng bike pump eh. Isa rin kasi sa pwedeng maging tulong ng bike pump is, di ba minsan kapag masyadong madulas yung daan or depende sa condition ng road, kinakailangan nating magdagdag bawas ng hangin. Eh di yun, magagamit mo yun, magiging komportable ka na magdagdag bawas depende sa situation dahil may pandagdag ka na eh. Halimbawa, yung mga masyadong madudulas na kalsada, hindi dun ari yung sobrang titigas ng gulong dahil dudulas yun. Kaya kailangan mo tuloy bawasan and then pag normal na, kailangan mong ibalik yung tire pressure sa normal. So sunod natin, and hindi ko na alam kung nasa pang ilan na tayo. Syempre yung cover sa ating bike. So napakahalaga na i-cover natin yung ating bike kapag hindi na ito natin gagamitin. Lalo na sa gabi ha. Dahil kapag hindi natin ito kino-cover, lalo na doon sa mga nagpaparada sa labas, is kapitin ito ng kalawang. And ito, makailang beses ko na rin naman sinabi to sa ilan nating video. Ang number 1 na kalaban ng ating bike ay kalawang. Napakaraming sinirang bike parts ng kalawang. Mapa high-end man hanggang low-end, walang ligtas sa kalawang yung mga piyesang yan. And dalawa lang naman yung nagiging cause ng kalawang eh. It's either mabasa or mababad sa ulan, and pangalawa, moist galing sa hangin, lalo na pag taglamig. Eh, lalo na ngayon tag-ulan, madalas yung mga ganyan. Kaya napakahalaga na i-cover mo yung bike mo and bumili ka ng pang-cover ng bike. So sunod naman sa ating list, pang-lock sa ating mga bike. So napakahalaga ng lock sa ating mga bike para ma-secure yung ating mga bike laban sa masasamang loob. Especially dun sa mga lugar na matatao gaya ng palengke or mga malls. And minsan nga kahit sa loob ng bahay ninanakaw eh. Kaya napakahalaga talaga ng lock para sa bike. And unlike dun sa mga nabanggit ko kanina mga accessories, sinabi ko sa inyo na kung ano lang yung kaya ng budget nyo, okay na yun. Basta meron. Pero this time, pagdating sa lock ng bike, hindi pwede basta meron lang. Kailangan mo talaga mag-invest sa maayos dahil kapag hindi kasi maganda yung quality ng lock ng bike na nabili mo, dalawa lang yan. It's either magasgasan yung bike mo or hindi naman kaya basic lang sa mga magnanakaw na nakawin yung iyong bike. Kaya yon, kung bibili ka ng lock ng bike ay gumastos ka naman ng medyo maganda-ganda. Or kung wala rin, hindi mo rin kaya, I suggest wag mo na lang gamitin yung bike mo kung pupunta ka dun sa mga palengke or mga mall dahil wala eh, basic na basic lang talaga yan sa mga magnanakaw, sinasabi ko sa iyo. Kaya yon, kailangan mo talaga mag-invest pagdating sa mga bike lock.
So pang last, and hindi ko na alam kung pang ilan to, is mga bike horn or mga busina para sa ating bike. So okay din naman yung mag-invest para sa ganito sa mga busina dahil para magsilbing signal doon sa mga taong unattentive sa kalsada. And for me, mas okay na rin to yung busina kaysa naman <laughs> sumigaw ka, 'di ba? Ang sagwa kasi pag ano pagka yung pabibig yung gagamitin mo, hoy tabi. Kaya ano, dahil syempre ayaw naman nating magmukhang bastos, 'di ba? So at least sa paggamit man lang ng busina ay mas maging formal yung ano, yung gusto nating mangyari. Kaya yun, bili kayong busina. Maganda yung mas malakas para rinig. So yun lang muna at salamat sa panonood and ayun, yun na yun siguro. At naulan na rin kasi eh. Pag lumakas mamaya yung ulan, di na makakapag-record. And ayun, salamat sa panonood and sana nagustuhan nyo yung video natin ngayong araw. And bagamat hindi tayo ganun madalas mag-upload, papasalamat pa rin po ako na kayo po yung nananati. At thank you po sa inyong lahat. At yun, nawa ay magkaroon pa tayo ng mga susunod na series ng mga video. So again, yun lang muna, hanggang doon na lang. This is Cycling Voyage. Goodbye.